Ka na. Ano-ano mga unit, ano-ano mga posisyon ang below minimum wage pa rin tinatanggap?
Ah, number one po yung ano, mga driver po.
Driver. Saang unit po mga ito?
Oo, security guard, ah, o saka yung ah, internal security,
Driver, security guard, internal, okay.
ah, yung mga nasa yung utility,
Okay.
ah, hindi ko po masabi lahat pero karamihan po sa kanila yung job nasa laylayan po.
Ito yung sasabi mo na sa laylayan. Okay, driver, security, internal security, utility, mga ilan po sila?
Marami po yan kasi sila po yung mag- backbone po ng PAGCOR na nagtatrabaho.
So, below minimum, ibig sabihin below five hundred seventy.
Opo.
I-times nyo nga, five hundred seventy, dapat magkano ang, uh, ang monthly dapat matatanggap? Come on, bilisan nyo. So, um, Mister Tengco,
Yes, sir.
ito yung mga nasa laylayan. I agree with Mister Alvarez.
Mhm.
Um, sila yung backbone ng uh, operations ng PAGCOR. Dapat sila inaalagaan ng maayos. Driver, security guard, internal security guard, utility. Bakit hanggang ngayon below minimum?
Mm, We, uh, Senator, we are following, we followed the table that uh, G C G gave us and uh, I think meron pong pagkakamali.
So dapat dapat more than thirteen thousand.
Oh, fourteen, opo. Kaya may pagkakamali po si Ginong Alvarez sa kanyang statement sapagkat fourteen thousand ninety-one na po ang lahat ng tinutukoy niya. Per month, one four zero nine one, Mister Senator.
fourteen thousand. So fourteen thousand, magkano pong pinakamababang sweldo ngayon?
fourteen, ang basic po ngayon na pinakamababa sa PAGCOR, Mister Senator, is fourteen thousand zero ninety-one.
Okay, so ibig sabihin, hindi na to below minimum.
Hindi po below minimum. Kaya gusto ko pong itanong, Mister Senator, kay Ginong Alvarez, ano yung tinutukoy niyang below minimum? fourteen thousand ninety-one na po ang pinakamababa ngayon, Mister Alvarez.
Okay, sandali po. Okay, Mister Alvarez. So ikaw, Mister Samson, mukhang malungkot ka pa rin. twenty thousand above minimum ka na. Kasi kanina malungkot ka pa rin, gusto mo pa rin tumaas ng kamay. So, mas doon na muna tayo mag-consider sa fourteen thousand. Okay ka sa twenty thousand, right? Okay. Mister Alvarez, fourteen thousand ninety-one, which is nasa minimum na.
Kasi po, ah, nag-submit po ako sa inyo ng ano, ah, tinatanggap namin salary, yung sa basic salary, pangalawa yung tinatawag na allowances. Ah, nangyari po, tinanggal po nila ang allowances namin. So lumalabas,
Sir, ang gusto ko lang mangyari dito na yung basic salary dapat hindi bababa sa thirteen thousand six hundred eighty. Kung ang basic salary ng bawat empleyado ng PAGCOR, yung binabanggit ninyo ay fourteen thousand ninety-one, nasa minimum na po yon. Ang ilalakad na lang natin, sana magkaroon ng increase.
Dapat hindi nakapeg na fourteen thousand forever. So dapat, you have to make sure, wag kang gaganon-ganon, sir. No, I don't like that. Parang friendship tayo, hindi tayo friendship. Okay. Dapat, every year, magkakaroon ng evaluation ng mga empleyado at yung magandang performance ng mga empleyado, bigyan ng increase. They deserve an increase, especially itong mga driver, security guard, internal security, utility, di ba? Kasi itong mga nasa loob ng casino, kung minsan sila nakakatanggap ng mga tip and all. So dapat itong mga driver na hindi naman nakakatanggap to ng tip mula sa mga players, taasan natin mga sweldo nila.
Senator, automatic po dun sa linabas ng G C G, every three years po, may automatic increase po. Hindi na po subject sa evaluation yon. Basta wala lang pong pa-, problemang administratibo, automatic po every three years dahil pinagpapahalagahan po ng gobyerno yung tenure.
Every two years po, that's a lot of bull.
Opo.
Kasi nga po, di ba sila ilang taon na nagtatrabaho, ten years, twelve years, fifteen years, nakapeg pa rin doon sa below minimum kung hindi pa natin napag-usapan ngayon.
Ay. Hindi po.
So,
Dito po sa bago, Senator, na A T I, doon po sa linakad ninyo, dito po sa A T I ngayon, na bago, na linabas ng G C G, s-, standardization na po sa government, every three years na po, se-, Mister Senator, ang automatic increase.
asa bago. Yun ang gusto ko mangyari. Dapat every year po, lahat ng empleyado ay ina-evaluate ng kanilang mga supervisor at sinasabit po sa mas nakakataas. At yung mga gumagawa ng mabuti, dapat i-consider yung bibigyan ng pay increase. Yung mga gumagawa ng problema, may mga memo, sabit, yung siguro pwedeng i-hold. Am I right, G C G?
Tama po, uh, Your Honor. Uh, although sinabi na every three years, so yung automatic increase, in between those times, pwede naman ho silang, yes po.
Pwede rin. Lalo na kung nakita talagang uh, well-performing yung isang empleyado, pwedeng hindi na hintayin yung one year, pwedeng on the spot.
Yes po. Uh, depende po sa policy ng uh, G O C C po.
Di ba? So,